Magandang araw sa lahat. Ating pag-uusapan ngayon ang isang bagay tungkol sa Kaharian ng Dios. Na itong Kaharian ng Dios ay hindi alam ng mga apostoles kung nasaan ito. Kahit sila ay mga disipulo ni Panginoong Kristo, ngunit hindi nila alam kung nasaan na ang Kaharian ng Dios. Alam nila na ang Kaharian ng Dios dati ay nandoon sa Jerusalem sa Israel. Ngunit ito'y kinuha ni Panginoong Kristo sapagkat siya ay hindi tinatanggap ng mga Hudiyo doon. Mababasa natin yan sa Matthew 21 verse 42 to 43. Ang sabi doon na ang Kaharian ng Dios ay kinuha ni Panginoong Kristo at ibinigay sa isang bansa. Alam yan ng mga apostoles na wala na doon sa Israel ang Kaharian ng Dios. Kaya nung nagkataon na nagkaroon sila ng pagtitipon, ay tinanong ng mga apostoles si Panginoong Kristo kung isasauli ba ni Panginoong Kristo ang Kaharian ng Dios doon sa Jerusalem. So ating mababasa yan sa Buhat o Gawa 1:6. Ating basahin. Tinanong nga siya nila nang sila'y mangagkakatipon na nangagsasabi, "Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito?" At sinabi niya sa kanila, "Hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan." No, yung sariling kapamahalaan, Kaharian ng Diyos yan. Kasi yung Kaharian ng Dios ay divine government of God. So hindi pinaalam ni Panginoong Kristo sa mga apostoles kung nasaan na ang Kaharian ng Dios.
So, ibig sabihin, in other words, walang alam ang mga apostoles kung nasaan na ang kaharian ng Diyos. Kaya ngayon, ang mga mangangaral, no, maraming mangangaral, ang hindi binigyan ng malaking importansya ang pagpangaral tungkol sa kaharian ng Diyos. Lalo na sa mga grupo o sa isang grupo, sa pinakamalaking grupo, religious sect sa buong mundo, na nag-claim na sila ay may direct historical trace sa mga apostoles. Lalong hindi nila alam. Kasi nga, sila ay nag-base lang doon sa mga pangaral ng mga apostoles dahil nga sila ay may historical trace. Direct historical trace doon sa mga apostoles. So kung ano yung ipinangaral ng mga apostoles, yun din ang sinunod nila. Hindi man pinangaral ng mga apostoles kung nasaan ang kaharian ng Diyos dahil hindi man nila alam, hindi man pinaalam ni Panginoong Hesukristo sa kanila yung tungkol sa kaharian ng Diyos, kung nasaan na ito. So yung mga mangangaral ngayon, hindi na alam kung nasaan ang kaharian ng Diyos. Kaya hindi natin masisi na hindi sila nangaral tungkol sa kaharian ng Diyos dahil sumusunod lang sila sa mga pangaral ng mga apostoles based doon sa mga pangaral na ibinigay ni Panginoong Hesukristo sa kanila. So wala. Walang nakakaalam sa mga religious sect kung nasaan na talaga ang kaharian ng Diyos. So for the sake of preaching it, ang sabi nila, para lang may maisagot kung nasaan yung kaharian ng Diyos, ang sabi na nandun sa itaas. Yung kaharian ng Diyos, hindi yun, hindi, wala doon sa itaas. Hindi yan ang kaharian ni Panginoong Hesukristo. Dahil nga sabi doon sa Mateo 21:43 na ang kaharian ng Diyos ay kinuha ni Panginoong Hesukristo doon sa mga Hudyo sa Jerusalem at ibinigay sa isang bansang nagkakabunga. Ano ba yung nagkakabunga? Naging Christian country, bansa na naging Kristiyanos.
Kasi nga, kinuha ni Panginoong Kristo dahil hindi siya pinaniwalaan doon. Kaya ibibigay niya sa isang bansa na maging Kristiyanos, yung naniniwala sa kanya na siya ay Diyos, na si Kristo ay Diyos. Yan ang kahulugan ng bansang nagkakabunga sa isang bansa. Wala doon sa itaas. Wala doon sa lagpas sa mga bituin. Lagpas sa mga ulap. Wala doon. Hindi yan kaharian ni Kristo. Kasi ang kaharian ni Kristo nandito lang sa mundo. Nandito lang sa isang bansa. So anong ginawa nila? No, anong ipinangaral na tungkol sa kaharian na nandun sa itaas? Yan ba ang turo ni Panginoong Kristo? Hindi. Ibig sabihin yan, iniligaw nila yung mga tao. Instead na nandito lang sa mundo, you don't need to go there para makita mo yung kaharian ng Diyos. Pero ang pangaral nila nandoon sa itaas. So lumalayo sila sa katotohanan. Iniligaw nila yung mga tao. Yan ang mga pastor, no? Sa mga tupa, iniligaw nila yung mga tupa, yung mga anak ng Diyos. So hindi yan ang katotohanan tungkol sa kaharian ng Diyos na nandun sa itaas. So hindi yan. Isang napakalaking kasinungalingan po yan na ang kaharian ng Diyos ay nandun sa itaas. Hindi yan ang kaharian ni Panginoong Kristo. Dagdagan natin ng patunay na ang kaharian ng Diyos ay nandito lamang sa sanlibutan. Basahin natin ang nakasulat sa Revelation chapter 11 verse 15. So, ito po ang nakasulat. At humihip ang ikapitong anghel at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit at nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailanman. No? Ang nakasulat dito, ang kaharian ng sanglibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo. So merong kaharian dito sa sanlibutan, dito sa mundo, na maging kaharian ng Panginoon, ng kanyang Kristo. So ibig sabihin, kaharian niya ni Kristo. Nandito sa sanlibutan, bakit nyo ililigaw ang mga tao sa pamamagitan ng pagsabi na ang kaharian ay nandun sa itaas?
Magkabit agad akong kuno ka.
Sino ngayon ang sinungaling? At sabihin nyo na kayo'y naniniwala ni Panginoong Hesukristo na siya ay Diyos, ngunit ang sinabi niya ay hindi niyo paniniwalaan. Kayo ay tumatawag, Panginoon, Panginoon, ngunit hindi niyo ginawa ang mga bagay na sinasabi ng Panginoong Hesukristo. Anong tawag niyo? Di ba kayo'y sinungaling? Kaya kung naniniwala ka kay Panginoong Hesukristo na siya ay Diyos, dapat paniwalaan mo ang sinabi niya tungkol sa kaharian. Huwag niyong iligaw ng landas ng mga tao. Dahil yung kaharian nandun sa taas, hindi yan kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay binigay niya dito sa mundo, sa isang bansa. Kasi nandito tayo, siya ay maghahari kasama ng mga tao. Nasaan ba ang mga tao? Nandito sa mundo. Kaya dito siya maghahari sa mundo. At yung kaharian niya, yun ang kaharian ng Diyos, kaharian ng Kristo. So maraming salamat po. Naway mag-open ang inyong mga kaisipan at maintindihan niyo ang katuruan, tamang katuruan tungkol sa kaharian ng Diyos. Maraming salamat po.